Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay tungkol po sa infection sa pusod ng kanyang alagang biik pagkatapos po niyang naputulan. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagputol ng pusod po nating mga alagang biik after nang sila po ipinanganak para po maiwasan po natin yung umbilical cord infection. Kapag manganganak na po yung ating inahing baboy po mga kaibigan, dapat po atin pong ihanda yung mga gamit natin natin pong gagamitin doon po sa panganganak po nating mga inahin. Lalo na doon po sa mga gunting, ah, forceps, at saka blade. Dapat atin po yung i-disinfect yung mga gamit natin para malinis po sila at saka wala pong mga infection na nakadikit po sa ating gamit. Para maiwasan po natin yung mga infection pagkatapos po nating putulan ng pusod po yung ating mga alagang biik po mga kaibigan. Kapag nanganak na po yung ating mga inahing baboy, huwag po natin agad yung putulan ng umbilical cord. Doon na po tayo mapuputol ng pusod po mga kaibigan kapag ating, kapag yung ating inahing baboy po ay tapos na manganak at saka atin na pong ipapadede yung mga biik para yung mga dugo na nasa loob pa ng uh, umbilical cord maisama po doon po sa blood circulation ng mga biik. Ang atin po dapat gawin muna doon po sa ating pusod natin mga biik bago po natin putulan ay atin munang itulak papunta sa loob ng kanyang uh, tiyan para yung ibang dugo na nasa umbilical cord pa lang ay maipasok po natin doon po sa katawan ng biik po mga kaibigan. Kapag tapos na po natin maitulak yung mga dugo doon sa loob, tayo po ay maglalagay ng uh, tali or knot ng nasa uh, two inches po mga kaibigan mula po doon sa pusod doon ating mga biik at hanggang po sa uh, doon po sa uh, dulo ng pusod kung saan po tayo maggawa ng putol. So two inches po yung ating allowance. Doon po tayo mapuputol po mga kaibigan. Bago po natin putulan, atin po yung talian ng malinis na sinulid para kapag naputol na po natin yung uh, pusod, wala pong dugo na lalabas at saka wala pong mga uh, viruses, bakterya o fungi na makapasok po doon sa bloodstream ng ating mga alagang biik. Lalong lalo na kasi po pusod po yung ating pinutulan. So maglagay po tayo ng tali bago po natin putulan.
Pagkatapos po natin maglagay ng tali at naputol yung pusod mga kaibigan, atin po yung spray ng antimicrobial spray o wound spray. Pwede po tayong mag-spray ng Quick Heal, and then pwede po tayong mag-spray ng Combinex para po maprotektahan po yung portion kung saan po tayo nagputol ng pusod. Nang sa ganon, hindi po siya ma-infect po mga kaibigan. Kasi po, kapag yung ating gamit po ay hindi po masyadong malinis, at saka yung pagputol po ng pusod natin sa ating mga alagang biik ay hindi po natin tinalian, and then napasok po yan ng mga microbes or viruses or fungi, magkakaroon po yan ng umbilical cord infection. And then, yan po ay delikado po mga kaibigan kasi po, yung pusod po ay direkta po yan doon po sa bloodstream ng ating mga alagang biik. Kapag nakapasok po yung mga infection doon po sa dugo ng ating mga alagang biik, yan po, mahirap po yung gamutin. Kaya yung ating mga biik po yung mga kaibigan ay maging bansot, mahinang kumain, at saka sila po ay matamlay po mga kaibigan. Para maiwasan po natin ng ganyan, dapat po nating uh, i-sterilize yung ating mga gamit, lalo-lalo yung mga gunting, yung mga forceps, at saka yung pang-ipit ng pusod. Dapat yung sinulid din ay malinis po mga kaibigan. Lahat-lahat po ay malinis para maiwasan po natin yung umbilical cord infection. Ito pong nangyayari po sa ating kaibigan na isang pong ating subscriber. Ah, ang sabi po niya, ito po daw ay isang hernia. Pero sa tingin ko po, ito po ay infection dun po sa pusod mismo. Kasi malapit po siya sa pusod mismo ng uh, kanyang biik. Ang dapat nyo gawin po mga kaibigan ay obserbahan ng ito ng maayos kapag uh, wala pong changes po sa pagkain at saka sa activity po ng biik. Yan po ay atin pong makonsider na isa po siyang hernia. Pero naman po kapag uh, ito po ay lalaki yung bukol niya sa bandang pusod niya at saka manghihina yung biik, matamlay, maging bansot yung biik, yan po, mako-confirm po natin yan, ayan po ay isang umbilical cord infection po mga kaibigan. Dapat yung gawin, dapat linisan talaga yung lahat ng gamit doon po sa ating mga uh, gagamitin bago manganak po yung ating inahing baboy para makaiwas po tayo sa infection po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. At sana naman po ako'y nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po tungkol po kung ano pong dahilan na magkakaroon ng umbilical cord infection yung ating mga alagang biik po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!